Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Kung nagbabalak kayong pumunta sa mga libreng pasyalan dito sa Olongapo, tamang-tama ang video na ito para sa inyo. Ngayon, nandito ako sa Victory Liner para ipakita sa inyo ang mga schedule. Sa tabi ng terminal, makikita natin ang pinakasikat na landmark dito sa Olongapo, ang Ulo ng Apo. Dito, sasakay tayo papunta ng Olongapo Downtown. So, ang pamasahe na nagastos ko dito ay thirteen pesos lang, makakarating na kayo sa Olongapo Downtown. So, eto na nga tayo at pupuntahan na nga natin yung isa sa mga sikat na pasyalan dito sa may Subic Metropolitan Authority, ang Hispanic Gate. So ako ay naglakad lamang ng mga ten minutes papunta doon sa ating pasyalan. At alam nyo ba guys, talagang libre lang at halos walang tao ang pumupunta doon sa mga ipapakita kong lugar, kaya mag-e-enjoy kayo. Habang naglalakad tayo patungo sa ating pupuntahan ay makikita rin natin dito sa side ang Harbor Point. So isa ito sa mga pinakasikat na mall dito rin sa may Subic Bay Metropolitan. Then after nyan ay dadaan naman tayo dito papunta sa Remy Field at makikita natin yung iba't ibang mga pasyalan at kainan na talaga namang sikat din.
Subic Bay Freeport Zone, guys. Check natin yung mga areas dito na pwede natin galaan na libre. So ngayon pupunta tayo sa beach walk. So dumaan lang kami ng downtown papunta dito sa may beach walk. So mamaya pakita ko sa inyo.
At ang unang stop nga natin ay ang Hispanic Gate. Alam mo ba na sa loob ng S B M A ay may isang lugar na tila bumabalik ka sa panahon ng mga Kastila? Ito ang Hispanic Gate. Ang Hispanic Gate ay isang disenyo ng gate na nagpapakita ng impluwensyang Kastila sa arkitektura. May mga arches ito, adobe style na bato at simpleng detalye. Isa itong paalala kung paanong ginawang naval base ng mga banyaga ang Subic sa loob ng mahigit isang siglo. Ngayon, bahagi na lang ito ng kasaysayan. Pinoprotektahan at inaalaga ng S B M A para sa mga susunod na henerasyon. At kung pupunta ka sa Subic, huwag mong kalimutang dumaan dito. Para sa background, alam mo ba noong eighteen eighty-five ginawang naval station ng mga Kastila ang Subic? Dito nila itinatag ang Fort Subic Bay, isang mahalagang bahagi ng kanilang depensa. Ang Spanish Gate ang nagsilbing pangunahing pasukan noon. Pero noong dumating ang mga Amerikano noong eighteen ninety-eight, binago nila ang estruktura ng buong lugar. Pinalawak nila ang base at nagdagdag ng mga gusali at nagpatayo ng isang pang arko, ang Hispanic Gate. Ngayon naman ay dumako tayo sa boardwalk. Ito ay isang playground na malawak na pwede kayong mag-jogging o mag-relax habang tinatanaw ang Subic Bay. Meron tayong makikita mga swings, slides, monkey bars at syempre may mga upuan din para sa atin. Perfect spot ito para magpahinga habang naglalaro ang mga bata.
Kapag natapos naman na tayo pumunta sa playground, ay pwede tayong maglakad-lakad dito sa may Baywalk. So pwede kayong magdala ng inyong mga pagkain na binili nyo sa seven eleven, basta wag lang kayo magkakalat. So kitang-kita nyo naman ang kagandahan ng Subic Bay. Meron tayong makikita na kabundukan, dagat, at mga halaman na nakapaligid dito. Talagang perfect ito para sa mga bakasyonista at mga gustong mag-relax. May mga nagpipiknik din dito minsan, kaya kung may baon kang snacks o merienda, okay na okay yan. Mag-spread lang ng banig at mag-relax habang pinapanood ang sunset. Ngayon, pumunta naman tayo sa isang tahimik na estruktura, simple lang, hindi magarbo pero punong-puno ng alaala. Ito ang War Memorial sa Subic Bay. Ito ang nagpapaalala sa atin ng kabayanihan, sakripisyo at kasaysayan ng mga tao noong panahon ng World War Two. Alam nyo ba na naging bahagi ang Subic Bay ng kasaysayan ng digmaan? Isa itong naval base ng mga Amerikano at naging target ng mga Hapon. Ang lugar na ito ay naging saksi sa mga tinatawag na Hell Ships, mga barko ng mga Hapon na ginamit para ikulong ang ilipat ang libo-libong bilanggo ng digmaan. Isa sa mga pinakakilalang memorial dito ay inaalay para sa mga bihag na namatay sa mga Hell Ships. Siksikan, walang pagkain, walang hangin, at karamihan sa kanila ay namatay sa biyahe bago makalaya. Sa panahon ngayon na parang mabilis ang lahat, minsan kailangan natin huminto, tumingin sa mga ganitong lugar at alalahanin. Hindi biro ang kalayaang tinamasa natin ngayon. Alam mo rin ba na may matatagpuan na isang monumento na ang pangalan ay Children of the Sun Returning sa harap ng boardwalk area ng Subic Bay? Malapit ito sa Moon Bay Marina at Yacht Club. Kaya kung maglalakad-lakad ka sa Baywalk, wag lang puro selfie o food trip. Pansinin mo rin ang sining, baka may mensahe siya para sa'yo. Ang monumento ng Children of the Sun Returning ay hindi lang dekorasyon, ito ay isang paalala ng ating lakas, ugat at pagkakaisa. Tayo ang anak ng araw at palagi tayong magbabalik, mas matatag, mas buo at mas Pilipino. Alam mo ba sa panahon ngayon na parang ang bilis na lahat? Minsan nakakalimutan natin ang halaga ng sining, pero ang monumentong ito, tahimik man, pero nagsasalita ng malakas. Ito ay paalala na ang Pilipino kahit anong pagdaanan ay marunong bumangon, magbalik at magtagumpay. At dito na nga po nagtatapos ang aking video. Paalam!